Mga kapi, nandito pala tayo sa Mall of Asia, oh. Ganda, parang nasa Amerika tayo. Ayan, oh. Ayun yung MOA Arena. Ganda. Ayun, oh. Kala mo nasa Amerika ka eh. Ayun yung MOA Arena. Ayun yung Global, oh. Ganda. Tara, walk around tayo. Ayun, ang ganda. MOA Globe. Ayan, walk around muna tayo dito. Ganda. Parang Amerika na to. Ganda. Ayan. Ayan. MOA. SM MOA. Ayan yung Globe. SM MOA. Yan yung Globe, oh. Yung MOA Globe. Tapos yung SM, yung Philippine Arena. Ay, hindi, yung ano, Basketball Arena. Oop, ganda. MOA Globe, MOA Arena. SM MOA. Yan, oh, laki ng Globe, oh. MOA Globe, MOA Arena, SM MOA. You know, parang nasa airport lang ah. Pero nasa MOA lang tayo. Okay. Uy, parang nasa Amerika lang ah. Parang nasa ibang bansa lang tayo ah. Ayun oh.
Yun o, nasa MOA. Ganda. Hello, Kapi. Dito tayo sa MOA. SM MOA. Ramdam ko na yung ano, Kapaskuhan. Ayan o. Dito tayo sa loob ng MOA. SM MOA. Ayan o. Para tayong nasa, parang ramdam ko na yung Kapaskuhan ah. Tara, ikot muna tayo dito guys. Ganda oh. Mga kahappy, sa sobrang laki ng SM MOA, hindi ko alam kung saan ako lulusot. Baka mawala pa nga ako dito eh. Oh, may carousel pa dito sa loob ng SM MOA. Ayan oh. Carousel pa dito sa SM MOA. Kaya kung gusto mo mag-ride dito, dito ka sa loob ng SM MOA, makakapag-ride ka na. Punta natin sa baba. Ayan, ang ganda oh. Wow, ganda. Ganda. Saan na naman tayo iikot na ito? <laughs> Mukhang mawawala na naman ako kung saan ako mapapadpad ah. Saan ba dito? Layo ko na kung saan na ako napapadpad ah, mga kahapi. Hindi ko na alam kung saan tayo pupunta. Dito nga kaya. Saan tayo pupunta na ito? May labasan ba dito? Ah, subukan natin. Ah, may labasan nga dito. Hindi natin. Uy. Kagat na pala yan. Hindi ko alam ah. Ah, lakarin natin. Lalakarin na. Ah. Kanina sa SM MOA. Tapos lumabas tayo, dito tayo napadpad. Ayan oh, may Ferris wheel oh. Ganda, magkano kaya ang pagsakay dyan? Parang gusto kong itry. Tara, punta muna tayo dito. Gala muna tayo. Kasi galing tayo sa loob ng SM MOA. Tapos dito tayo napadpad. Kasi sa sobrang laki ng SM MOA, hindi ko na alam kung saan tayo pupunta. Kaya nagkanda wala na tayo. Kaya ngayon dito tayo napadpad. Ayan, Ferris wheel.
Magkano kaya pagsakay niya? Parang gusto kong mag-try. Yan. Buka natin. Oo, ganda. Ganda. Subukan natin. Walk around tayo sa gilid ng MOA. Magkano kaya dyan kung parang gusto kong itry sumakay dyan sa Ferris wheel. Tinawanan ako ni ate. Oh, ang ganda. Wow, ang ganda. Ayan, sa gilid tayo ng Baywalk. Ayan mga ka-happy, nasa gilid tayo ng Baywalk. Oh, ang ganda. Uy, may ano pa dyan ah. Siguro paggabi dito, ang daming tao dito namamasyal. Ayan oh. Ang daming barko. Siguro mga yung laman ng barkong yung cargo. Ganda. Tinawanan ako ni ate. Bakit kaya ako tinawanan ni ate? Siguro nakakita ng pogi si ate. Ayan mga kahapi, nandito na tayo sa baba. Ayan. Nandito na tayo sa baba. Ayan, punta natin yung dagat. Punta natin yung dagat. Oh, ano yun? Tinatambakan yata nila yun ah. Ayan oh. Focus natin. Ayan mga kahapi, kita nyo yun? Yung puting buhangin. Parang ayan yata yung tinatambak nila sa dagat para maging lupa uli yung dagat na yan eh. Para malaki ulit magawa nila. Oh, ayun oh. Ang haba ng tambak oh.
Ayun oh, ang haba ng tambak. Ayan, tungtong tayo dito. Ay mga kahapi, ang haba ng tambak na. Ayan oh, mula dun sa dulo. Mula dun sa dulo. Hanggang ayun, ayun, puti pa, buhangin. So ayun, ayun, ang layo na nito. Mga kahapi oh. Haba ng guhit. Ayun, yung isa. So ayun pa. Ang haba. Ayan oh. Laki. Simentong buhangin yan. Ay buhangin, white sand. Oh. Siguro ayan yata yung balak nilang tambakan itong buong dagat na tumalapit sa MOA. Kasi ano, laki. Yan, di ba kita niyo na? Buhangin na puti. Tapos ito yung paligid ng MOA. Ayan. Oh, ganda. Ayan. Ano kayang ginagawa nito dyan? Siguro naghuhukay yan. Naghuhukay siguro yan dyan. Ayan. Siguro ang daming tao dito pag gabi. Tara, punta natin. Tara, silipin natin yung mga barkong yan, kung anong nasa loob ng barkong yan. Tara, silipin natin. Ano kaya yan? Ano kaya ang ginagawa nila? Ano, kapal ng buhangin, oh, white sand oh. Ano kayang ginagawa niyan dyan sa loob? Barko. Ano kayang ginagawa nila dyan? Dumadaong. Ano? Dami nilang barko ngayon ah. Ano? Grabe, ano? Ang dami barko. Ano? Ayan, ano kayang ginagawa niyan? Ayan. Dami. Uy, bundok na white sand yun ha. Tatambakan na naman yata yung dagat ah. Ayan ah. Haba niyan ah. Yung dulo. Yun, yung pinakadulo. Ang daming tambak.
O, diba? Yan, ayan yung regular na video natin. Ayan mga kahappy, pag sa sobrang layo ng pinunta nyo o namamasyal kayo dito, may pagkain dito, may restaurant dito. Ayan, pag gusto nyo naman mag-enjoy dito, ayan, malapit sa dagat, o upo kayo dyan. Tapos pag upo nyo dyan, ayan, lakad-lakad kayo. Di pag naglakad-lakad kayo, restaurant, kakain kayo. Pag one to sawa na kayo ng kumain, lakad na naman kayo. Diba? Diyan sa gilid ng dagat. Tapos itong makikita nyo pag naglakad kayo sa gilid ng dagat, itong makikita nyo. Wow. Ayan oh. Magkano kaya yan? Laki. Magkano kaya yan? Parang gusto kong itry. Ferris wheel, oh, ang laki. Ang laki sa gitna ng dagat. Ayan. Gitna ng dagat. Ayan. Tapos sa baba niya, restaurant, pagkain pag nagugutom. Ayan oh, Ferris wheel guys oh. Nasa ilalim tayo ng Ferris wheel oh. Ayan oh. Oh my goodness. Oh, di ba? Tara, try natin kung subukan natin kung magkano, tanong tayo. Boss? Boss, magkano bayad dyan?
200 per head po.
Ah, 200 per head. Okay. Ganda sa... Ayan guys, narinig nyo ha. 200 per head. Oh, pero okay na, worth it na. Diba? Makikita mo lahat ng dagat doon sa taas. Yun oh. Wow.
250 yan. Ilang ikot yan?
200. Oh, 200. Ayan oh, 200. 200 entrance. Ayan oh, 200 entrance. Alam nyo na. Alam nyo na guys kung magkano ang entrance dyan. 200. Oh, ayan oh, 200. Kita nyo na ha. Tapos, ito naman. Tapos, ayan, yung Ferris wheel na yan. Katabi naman niya. Ayan. O, diba? Parang Amerika lang ah. Parang nasa ibang bansa lang tayo eh. Ano? O, diba? Tapos doon sa dulo mukhang uulan na naman. Ay, ay, ay. Mas sa dulo, uulan na naman. Ayan o, ang itim ng ulap sa dulo.
Yan, Conrad pala yan mga kahapi oh. Oh, ayan oh, Conrad Building. Para tayong nasa Amerika niyan ah. Yan oh. Tapos with the black cloudy. Cloudy. <laughs> Kung mamaya magre-ready na namang uulan yata mamaya ah. Ayan. Oh, di ba? Parang napapansin ko to, ano, parang style ano, barko. No, mapapansin nyo guys. Parang style barko siya. Yun nga guys, oh, parang ang barko nga siya. Parang barko nga. Barko nga yata yun. Barko nga to. May simbahan pala dito mga kahapi sa ano, MOA. Ayan oh, ano kayang simbahan yan? Ano kayang cardinal yan? Oh, ayan oh. Ano naman to? SMX. SMX. SMX Center. Ayan oh. Tatawid tayo dyan. Ayan, tawid tayo. Mga guys, ayan pala yung MOA Arena oh. Ayan pala yung MOA Arena. O, diba? Nakita natin yung MOA Arena in person. In actual footage. Ayan oh. MOA Arena. Ayan oh. O, diba? Ayan mga kahapi, MOA Arena. Pauwi na tayo kasi tingnan mo naman yung ulap. Ang dilim, mukhang uulan siya oh. Mukhang uulan siya. Ayan oh, ang itim ng ulap. O, di ba nasa MOA Arena tayo. Kaya kailangan na natin umuwi kasi ang itim ng ulap, ayun oh. Ayan oh. Ang itim ng ulap, dapat makauwi na tayo ngayon. Ayun oh, ang itim. So ayan, MOA Arena. Okay, thank you for watching.